Hello mga ka-super, mic check. Good evening. Mic check, time check ay 11:10 p.m. na. So bago tayo mag closing time, it's yaw-yawan time muna dito sa Rosejam Minimart. Hello sa inyong lahat. Good morning, good afternoon, good evening. Sana okay lang kayo sa alright. Dahil si Madam ST, Madam CEO ay okay naman sa alright. So for today's video, meron lang tayong mga konting yaw-yaw lang, no? So abang kanina, alam nyo na naman, active na naman yung aking mga brain cells, no? Ang dami kong mga ini-SF-SF, no? So ito ay, mga topic natin ngayon ay it's all about talagang negosyante, negosyante, negosyantihan, mga ganun. <laughs> Saan ka kaya makaka-relate? Sa literal na negosyante o negosyante, negosyantihan? <laughs> Diba? So shout out sa mga negosyante, negosyantihan dyan. <laughs> Like me, gano'n, no? At saka talaga mga negosyante, no? Parang meron lang ako kasi naisip, no, na ngayon ko lang to na-realize na nung nagkaroon talaga ako ng Rosejam Minimart, kasi ito hindi na biro to, hindi lang to basta-basta negosyante, negosyantihan eh, no? <laughs> Talagang isa tong talagang negosyante ka na kasi nagpapatakbo ka ng isang mini-mart, di ba? Mini grocery. Kaya ang dami talaga nating mga isinasaalang-alang dito, alam niyo yon. Unang-una na dito, syempre, about money, pag-uusapan din natin, no, yung pagkakaiba ng negosyante, no? Alam naman natin na pag negosyante, parang ang tingin sa atin, mayaman, <laughs> di ba? Pero tayong mismong negosyante, parang hindi naman natin nararamdaman yun. Tama? Di ba parang yung ibang tao, ang tingin sa atin, pag lumaki na yung tindahan natin, marami na tayong paninda. Ang feeling nila, mayaman na tayo. Di ba? Pero ako ha, no? Hindi ko siya nararamdaman na mayaman ako. Di ba? Siguro mararamdaman ko, mayaman ako sa paninda ko. Marami akong paninda. So itong mga paninda na to, ininegosyo ko para kumita, para magkapera, mga ganon, di ba? Pero ang thinking ng iba is ang yaman natin. Parang, ay, ang yaman na to, parang ang inisip nila, baka pwede utangan. <laughs> Mga ganon, di ba? <laughs> Kasi nga mayaman na daw tayo, no? So ito, ngayon ko lang to na-realize, no, na kaya pala, ang mga negosyante noon, nung bata pa ako, parang ganon din yung thinking ko eh, na ang yaman nila, ganon. Parang, ay, parang mapapasana all ka, dami nilang pera, ganon. Pero alam nyo, ngayon na nandito na ako sa point na ganito, na talagang isa na akong matatawag na negosyante. Siya, I'm so proud of it na isa na ako negosyante. <laughs> Hindi, parang tapos na ako doon siya, negosyante, negosyantehan, talagang ngayon, negosyante na talaga, no? Talagang kailangan na nating mas lumaki pa yung ating pinapatakbong business, kumita, magkaroon ng ibang branch, mga ganun na yung ating mindset ngayon, no? Kasi nga, we're running a business, mga ganun. <laughs> Dami alam ni Madam. So ngayon pa, no?
Pag ikaw ay isang negosyante, parang hindi ka na into material things, no? So ngayon ko na-realize na yung mga negosyante noon na kilala ko, bakit wala silang cellphone na magaganda? Bakit yung mga negosyante doon, parang hindi mo sila makita na nasa mall, kumakain ng mga fast food, mga restaurant, hindi mo sila makikitaan ng ganun, no? Parang iniisip mo, ang yaman-yaman nila, bakit hindi sila nandun sa mall, hindi sila nagsha-shopping galore, no? Ang sa kanilang ginagawa lang nila, nagpapayaman, nagnenegosyo, pinapalago yung mga negosyo nila, mga ganon. Pero makikita mo sila doon sa, halimbawa mayroong usaping negosyo, ito ay binibenta itong lupa ni ganito, nandun siya, makikita mo. So pag negosyante ka, hindi ka na dun sa mga ganong part na nasa mall-mall ka lang, andito ka na sa part kung saan ka yung pera mo mas kikita pa. 'Di ba? Kumbaga mag-i-invest ka na hindi lang dun sa material na bagay, dun sa mga wala lang, dun sa mga cellphone na hindi naman tututubo. Parang pag isa ka na negosyante, parang yung pera mo, dapat ito ay bumolume, kumita pa. Mga ganon, di ba? Nagigets nyo ba yung point ko, no? Kaya pala sabi ko, kasi nung bata ko, natira ko dun sa tito ko. Talagang yung tito ko, hindi mo masabing may cellphone, kumakain sa labas, walang ganun, no? Pero malalaman mo, ilang ektarya ba mayroon sila. So doon, mayroon silang, di ba pag negosyante ka, mayroon kang pera para doon sa mag-invest sa isang bagay na alam mong kikita ka. Pero wala kang pera doon sa pambili ng cellphone, mga ganon, di ba? Halimbawa, ikaw is negosyante, may nag-alok sa yung cellphone, parang hindi ka interesado. Kasi alam mo, hindi kikita dyan yung pera mo. Pero pag may nag-alok sa'yo ng mga paninda na alam mo, kikita to, gagrab mo yun. Doon ka mag-i-invest. Tama? O, kaya yun yung aking realization ngayon. <laughs> Kaya, nung time talaga nung nagre-restocking ako, no? Restock, restock, restock. Kasi gusto ko mini-mart. So, syempre, pag mini-mart, hindi pwedeng ilan lang yung stocks dyan. Kailangan mag-order ka talaga para makumpleto yung mga paninda mo. Para talaga matawag na mini-mart yung tindahan mo. Makapag-serve ka sa mga mamimili. Isi-serve mo na ito, mayroon akong ganito, mayroon ganyan. Dumadami yung stocks mo, pwede na tayo mag-wholesale, retail, mga ganun, di ba? So, ang problema na, wala tayong ganung halagang pera, no? Na sana meron tayo. Mga ganun na, sana may pera ako sa ganito. Kaya parang yung mindset na natin, nandun na na kailangan talaga mayroon kang pera nakalaan para sa negosyo. Kumbaga, hindi ka lang yung kung may pera ka, gagastusin mo lang sa wala. Dapat talaga magsisave ka para sa investment, para sa business mo. Katulad nito, di ba?
Ako, buti na lang, mayroon ako mga nakakatabi-tabi pa dyan. So, naidagdag ko dito, naidagdag ko sa pambili ng ating mga additional paninda, mga puhunan. Pero kung mayroon pa tayong mas malaking amount, katulad ng ibang negosyante, na talagang alam natin na ano sila, yung may pera sila, pero yung pera nila hindi para dun sa mga kung ano-anong kapritsuhan, di ba? Hindi sila yung tipong pag inalok mo nga ng cellphone, bibili, hindi ganun. Andun yung pera nila, itong pera na to, i-invest ko doon sa kikita ako. Parang ganun yung mga utak negosyante. So ngayon, parang ganun na rin ako. Di ba? <laughs> Nakakaloka yun. Sabi ko ngayon, mag-iipon na ako talaga para pag halimbawa, next ko talagang gusto ko mayroon akong enough pera for business purposes. Mga ganun, <laughs> di ba? Nagle-level up na rin yung ating mindset, ganun. <laughs> Yung ating mga brain cells, di ba? Tapos ito pa, no? Ang thinking din ng ibang tao sa ating mga negosyante. Di ba? Sa ibang lugar, lalo sa mga probinsya, no? Pag negosyante, kukunin nilang ninang sa kasal, <laughs> sa binyag, di ba? Kasi alam nila mapera to. Hindi nila alam na yung mga ganon, hindi naman niya magbibigay ng malaking-malaking pakimkim, di ba? Kasi alam ng negosyante na yung mayroon lang silang budget na ito lang yung amount ko. Di ba? Hindi sila magbubuhos ng napakalaking amount dun sa mga ganong kapritsuhan. Di ba? Pero kung may mga inalok na mga ganong lupain, talagang lalabas yung pera nila. Parang ganun na, di ba? Kaya nga parang tayo minsan pag negosyante, parang sinasabi nila na kuripot tayo. Siguro dahil nilalaan natin, yung kung may pera man tayo, nilalaan natin yung pera natin kung saan yung pera natin kikita, mga ganun. Diba sabi ko nga sa inyo, ngayon ayoko nang may nag-aalok sa akin ng mga bag. Hindi ko na papansinin yan, mga bag na yan. Wala ko, parang hindi ko na yan. Anong gagawin ko dyan sa bag na yan? Sa bag na yan, tatambak ko lang yan. Pero iano mo ko ngayon ng paninda na pwede kong itinda dito sa aking tindahan. Gagrab ko yan. Diba? Kasi alam ko, kikita ko dyan. Doon sa bag na iaalok mo sa akin, sa cellphone na iaalok mo sa akin, hindi ako kikita dyan. Yung pera ko dyan palugi. Pag negosyante ako, kaya ang gusto ko, yung pera ko, lalago. Mga ganon, di ba? Di ba? Tapos minsan pa, minsan sasabihin sa atin na mayabang na tayo kasi minsan may nangungutang sa atin, ay hindi natin sila mapautang. Kasi alam mo yung value natin sa pera, kasi pinaghihirapan natin yun. Diba? Hindi natin nakuha yun ng easy-easy lang. Alam natin yung dugot pawis, talagang halos wala tayong tulog. Kaya parang inaano talaga natin kung may pera tayo doon sa alam natin ito ay kikita, hindi lang sa basta-bastang waldas-waldas lang. Mga ganun.
Di ba? Nakakaloka. <laughs> Kaya ngayon, iniiwasan ko na maglabas-labas. But hindi naman to the point na i-deprive na natin yung sarili natin sa mga happiness, mag-unwind. Syempre, nandun pa rin. Pero parang ngayon, mas more na po, nakafocus ka na doon talaga sa negosyo mo. Paano pa ikaw makaka-earn? Paano ka pa makapag-invest? Paano ka pa mag-volume yung pera mo? Ganon, di ba? Nakakaloka. Parang ngayon talaga, na-realize ko talaga, ganun pala talaga ang pag-negosyante ka. Hindi ka mag-i-invest sa wala lang na hindi kikita yung pera mo. Di ba? Kaya yung iba, akala nila may pera. Oo, may pera tayo. Hindi nga pwede. Pag negosyante ka, hindi ka pwedeng wala kang pera. No? Hindi ka negosyante kung wala kang pera. Dapat talaga may pera ka. Kasi time na ganyan, may nag-alok sa yung bahay at lupa, lupain dyan. Kung ikaw may pera, alam mo, may nag-aalok sa'yo na alam mo tutubo to. In the long run, pag ininvest ko to, alam ko kikita ko. Kung may pera ka talagang hawak, gagrab mo yun. Di ba? Ganon yung mga negosyante. Kaya nga yung mga negosyante, hindi lang sila waldas ng waldas. Kaya, kasi pag may nakita silang opportunity sa negosyo, dun nila yun ilalaan. Mga ganon. Kaya minsan nga sabi ko kay Indoy, nung nag-start kami nung na mag-restocking, talagang sabi ko, wala na ako ibabayad, wala na talaga akong <laughs> i-withdraw. Parang sabi ko ganyan. Ayoko naman gamitin yung pang-emergency, di ba? Sabi ko, kung meron na talaga tayong sobra-sobra pang pera para sa pag-invest pa ng dagdag paninda, sabi ko, kaso wala eh, di ba? Kaya dapat kung may pera talaga tayo, isipin natin kung saan natin ito gagamitin. Gusto, gamitin mo ba ito sa kapritsuhan lang o gagamitin mo to doon sa alam mong kikita pa ito? Kaya maging wise talaga tayo, no? Kung ikaw nandun ka pa lang sa point na negosyante-negosyantihan, di ba? Darating ka sa point na talagang nagnenegosyo ka na talaga, you're running a business, kailangan lumaki to, lumago, magkaroon pa ng ibang branch, ganyan. But wag mo din naman i-deprive yung sarili mo sa mga bagay-bagay. Kunting siguro tipid-tipid, no? Parang ang mga negosyante, hindi mo rin sila talaga makitaan na, alam mo yun, parang simple lang sila. Yung hindi mo talagang, alam mo yun, <laughs> di ba? Hindi, pero alam mo yung laman ng bank nila siguro ang dami. Pero hindi para doon sa utangan ka, wala silang ganong pera. Di ba minsan nga pag nautang, ay wala po. Kasi alam mo, ikaw negosyante, ito, kung mayroon ka mang pera, para ito doon sa susunod mo pang investment, para pag mga kailangan sa tindahan mo, sa negosyo mo, kailangan ng pera. Kasi sa negosyo, hindi talaga pwedeng wala kang pera. Alam mo yun? Sa cash in, cash out nga lang, pag wala kang pera on hand at may nagpa-cash out sa'yo, di ba, manghihinayang ka. Mag-cash out sa'yo 10,000, tapos wala ka, <laughs> sayang yung kita. Parang lagi mo sinasabi, sayang yung kita. So, dapat talaga pag ikaw ay negosyante, mayroon ka talagang pera. Kaya ang negosyante, oo, mapera, may pera, pero hindi para sa mga kapritsuhan yun. Para yun sa negosyo at hindi para ipautang sa inyo. Kasi yung hirap na dinanas ng negosyante para lang makaano din ng pera. Diba? Kaya ganun lang din niya pinapahalagahan yung pera niya. O kaya yung mga iba, yung mga sabi, ay, ganyan-ganyan, ayaw magpautang, mayaman na, tapos parang mayabang na, mga ganun. Parang siguro ang makaka-relate lang talaga, yung mga talaga negosyante. Diba? Mga ganon. <laughs> Nakakaloka yung ating usapan about money problems. Diba? So, yun lang naman naisip ko, mga realization ko ngayon na nagpapatakbo na tayo ng minimart. Kailangan talaga <laughs> natin ng pera. Oo. Hindi pwede yung nagnegosyo ka tapos yung pera mo ganun lang. Yung sapat lang. Dapat talaga mayroon kang extra pa na pera para mas lalong mas lumago. Tulad ngayon, nagmamahalan ng bigas. Kung mayroon ka lang sanang pera, edi makakapagdagdag ka pa ng another bigas na stock mo para naman kahit papano, di ba? Mas kumita ka para pag nagmahal ulit, magmamahal ka ng presyo, edi may kita ka. Mga ganon. Oo, di ba? <laughs> Matulog na nga tayo. Hayaan nyo na yan, di ba? Okay, so thank you for watching. Hanggang sa susunod nating yaw-yawan time. Okay? Bye-bye na hit love, love, love. Appear.